Hi guys! Welcome back to JhaSam Vlogs! So, hindi po ito JhaSam Vlog kasi wala si Lalabs. Ako lang. Pero okay lang kasi yung topic kasi natin ngayon guys is about civil service. So, i-share ko lang sa inyo yung naging experience ko. Hindi, hindi ako professional, hindi ako, hindi ako yung spec-, hindi ako yung mismong specific na tao na ano, na professional dyan tungkol sa civil service. So, mag-share lang ako sa inyo guys ng experience ko. Dahil isa po akong civil service professional passer. Kaya, i-share ko sa inyo kung ano yung naging experience ko para may matutunan kayo, may makuha kayong tips kung meron man sa mga i-share ko guys. So, ganito kasi yon. Ako, yung una kong tinake is civil service sub-professional nung June twenty, this year, June twenty twenty-three guys. So, nag-fail ako nun kasi para sa akin, yung naging factor kasi nun guys, kaya ako nag-fail dahil yung naging base ko nun para sa pagre-review is nanood lang ako ng mga tutorial sa YouTube, tapos nag-search lang ako ng mga reviewer online. Yun lang yung naging guide ko. Tapos, nung time ng exam guys, sobrang na-distract talaga ako kasi alam mo yung tipong grabe yung distraction talaga sa classroom na yun guys. Kasi first time ko, syempre, kinakabahan ako. Tapos, alam niyo yung nasa unahan ako ng room, tapos na, as in, nab-, nabilang ko talaga yung, ano, yung electric fan ng araw na yun. May pitong electric fan guys dun sa room na yun. Tapos, yung sa unahan, nasa unahan kasi ako guys, yung seat ko. Nasa unahan ako, tapos meron ding electric fan dun. Super nadidistract ako. Hindi ko naman, nahiya naman kasi akong i, ano yon, i, ibahin yung direction nun kasi baka madistract rin yung ibang student. Kaya nagtiyaga na lang ako. Hanggang sa lumabas yung result guys, nag-failed ako nun. Nasa sixty-four percentage lang yung ano ko, yung score ko. So, syempre, kahit nag-fail, hindi pa rin dapat mawala ng pag-asa. Pero syempre guys, super na ano ko nun. Pero, minotivate ko yung sarili ko na okay lang yun kasi sub-prof lang naman yun. Parang ano lang yun, stretching lang yun. Nag-try lang ako para may, para prepared talaga ako pagdating ng examination para sa professional. So, nag-file nga ako guys para naman sa professional nung para sa August twenty twenty-three. So, yung naging tips ko dun guys, i-share ko lang sa inyo. Ito, base lang to guys sa experience ko ha. Sa, ano, sa verbal, alamin niyo yung mga basics ng English. Yun guys, yung sa nouns, pronouns, preposition, lahat lang basics. Huwag kayong masyadong mag, ano, deep. Tsaka sa spelling guys, marami din talagang lumalabas na ganun. So, sa ano naman, analytical guys, yung napansin ko doon, grabe yung ano, yung sa para-, paragraph organization, more on English talaga yung sa review namin. Sabi nila, nagbabago-bago daw yun, depende daw. Pag sa last na exam daw, mas marami yung math, sa susunod, mas marami yung English. Pero yung nangyari kasi nun guys, may katrabaho din kasi ako na nag-exam siya last June ng professional. Mas madami daw yung English noon. Tapos, di, nung August, mas ganun pa din, mas marami pa din yung English. So, hindi ko alam kung ano ba talaga yung strategy ng civil service. Kasi madami pa din naman yung English. So guys, yung nangyari nun guys, marami yung English. Ang aralin nyo sa English, yung sa paragraph organization. Kasi, dun talaga kakainin yung oras nyo, yung sa paragraph organization guys. Wag nyo, yung ginawa ko kasi dun, hindi ko na masyadong binasa lahat. Kasi halos lahat naman tama. Lahat talaga yung tama. So, ang ginawa kong basehan dun, kung ano yung sa isip ko, kung ano yung feel ko na tama, yun na yun. Hindi ko na binabasa lahat kasi magugulo lang yung utak ko. Kasi pag sinabi ng utak mo na, ay tama yan. Tapos binasa mo pa yung iba, ay, lahat mo naman babasahin, pero binasa ko lang kasi yun ng pahapyaw lang. Kasi pare-pareho lang naman talaga, konti lang yung ano. So yun guys, kung ano yung feel mo talaga na tama, huwag ka nang mag-second thoughts. So, yung mas marami pa dun sa English, yung ano, sentence error. Yun, yung mga error guys. Obvious naman yung mga error, pero dun kasi guys sa libro na reviewhan ko, meron talaga dun, naka, ano talaga dun na si, si civil service talaga, may mga strategy talaga siya para lituhin talaga yung, lituhin talaga yung mga mag-e-exam. Meron talagang, kasi hanggang E yung choices mo guys, lima. A, B, C, D, E. Lima yung choices mo, malilito ka talaga. Kaya dapat, mag-focus ka talaga. Pag sa, huwag ka nang magsa-second thoughts. Kasi yun talaga yung nangyari sa akin nung first, na yung, ano na, okay na, natama na to. Tapos biglang, <laughs> yun, nag-change ako ng answer. Tapos guys, Sa sentence error tsaka paragraph organization yung sa verbal. Pero mababa lang yung naging result ko dun. Yung nangyari sa akin, buti na lang talaga guys, nahatak ng general info saka ng, ng numerical yung result ko. So, sa numerical naman guys, eto guys, pakinggan nyo to. Ito talaga, sobrang makakatulong talaga to sa inyo guys. Aralin nyong mabuti yung number sequence. Hindi naman, oo, merong, merong, meron ding ano, meron ding, meron din konting mga percentage, ganun. Tapos, addition, PEMDAS, ganun guys. So, aralin nyo talaga yung number sequence kasi yun talaga yung marami. Malilito kasi, kasi kayo, pero pag nalaman nyo kung paano talaga isolve, dun talaga ako, dun talaga ako nag-enjoy sa ano na yun, sa number sequence na yun guys. So, marami kasi yung method, apat na method ang number sequence. Yun yung aralin nyo kasi yun talaga yung marami dun sa pagdating sa numerical guys. So, nalipasan ko pala sa ano, sa analytical guys. Meron dun yung, hindi ko alam kung ano yung tawag dun, basta kung sino yung sa apat na yun, sino yung mga pinakamatanda, yung mag-ano ka, mag-a-analyze ka talaga ng sentence kung sino yung older, sino yung youngest, yung youngest to oldest, ganun, yung tallest to smallest, ganun. Tapos kung, basta guys, may mga, alam ko nanonood din kayo ng mga tutorial ni Leona Lynn, ni Taj. Marami kasi guys sa YouTube, si Nomo Studio, marami sa YouTube guys nag-share ng mag, mga ganyan kasi yan yung mga una kong pinanood din. Nakatulong naman sila. Manood din kayo ng mga YouTube. Kahit papano, yung mga ano talaga nila, nakakatulong talaga guys. Tapos meron ding mga application ng civil service. Kunin nyo din yun kung sa tingin nyo makakatulong. Kasi para sa akin, nakatulong din naman talaga yun guys. So, yun pa. Yung sa general info naman guys, <laughs> hindi ko akalain na, grabe, sobrang taas ng ano ko dun, sobrang taas ng score ko, nasa ninety-one. So, pero ten percent lang daw yung sa general info eh. Kaya, kahit ninety, pero kahit ninety-one per, ninety-one point eleven percent yun guys, nakatulong pa rin yun kasi hindi ko alam kung, hindi ko tanda kung ano yung masyado, yung mga questions sa general info. Wala naman kasi guys masyadong lumalabas tungkol sa Philippine Constitution. Meron lang dun guys tungkol sa work, sa Kung ako kasi guys, sa L G U kasi ako, kaya siguro medyo naka ano din, nakatulong din yon pagdating sa work. Alam niyo na yun guys, tungkol sa executive, consecutive, eh, executive, judicial, ganun guys, yung mga tanong. So, sana, alam ko, hindi, hindi naman ako ano, professional, pero sana guys, makatulong sa inyo yung tip na yon. So, meron din pala akong ano, libro na ginamit. So, ipapakita ko yun sa inyo guys, kasi yun din talaga yung pinaka the best. Yung libro na yun, hindi naman siya ano, yung alam niyo yung tipong pakatapos ng exam, sinabi ko sa sarili ko na wala naman ako masyadong na ano, wala naman ako masyadong nagamit dun sa libro. Pero guys, hindi, kasi hindi naman talaga yung nasa libro lalabas talaga sa exam. Hindi yun guys, hindi ganun. Kung ano yung strategy ng libro, ganun yung strategy na lumabas sa exam na dapat gamitin mo. Kasi hindi naman, syempre hindi naman talaga magli-leak yung exam sa ano, sa civil service. Napaka ano naman yan, napaka crucial naman yan. Kaya guys, yun lang masasabi ko sa inyo. Kung gusto nyo, ilalagay ko yung libro para makatulong din sa inyo. Pero wag nyong, wag kayong mag-expect na kung ano yung nasa libro, yun din talaga yung lalabas. Yung strategy na sinasabi ng libro, yun lang yung mai-apply nyo guys sa exam. So, good luck sa inyo mga magte-take. Thank you for watching.